Iran gumanti sa Israel matapos maglunsad ng mga fighter jets ng Israel ng mga bomba at missile sa Iran nuclear site. Kagabi, rumisbak naman ang Iran. Nasa halos 100 ballistic missile ang pinakawala ng Iran military. Karamihan sa mga missile ng Iran ay na-intercept ng Israel, pero ilan sa mga ito ay tumama at nagdulot ng malaking pinsala sa Tel Aviv, ang pinakasentrong syudad sa ekonomiya at teknolohiya ng Israel. Departamento ng Depensa ng Pilipinas kinumpirma ang pagbili ng bansa ng 12 mga makabagong single-seater FA-50 jets sa South Korea. Inilahad din ng DND na ibinigay na nito ang notice to proceed sa Korean Aerospace Industries na nagkakahalaga ng $700 million. Iran gumanti sa Israel. Naglunsad ang Iran ng dose-dose ng surface-to-surface missile. Karamihan dito ay na-intercept ng iba't ibang air defense system ng Israel. Makita sa video na ang mga lumusot na missile ng Iran ay lumikha ng matinding pinsala sa pinakasentrong syudad ng Israel, ang Tel Aviv.
ממש נזק שלא ידענו שכמותו. כבר גוררים פה רכבים כמו שאפשר לראות, והבניין הזה פה ממש הרוס לחלוטין. זה המצב כאן ברמת גן, לב רמת גן, אחד האירועים המשמעותיים מתחילת המלחמה. עוד כוחות פיקוד העורף עובדים, אבל בלי ספק, אירוע מאוד מאוד קשה.
Mga lokal na mainstream media ay nagpahayag. Mga lokal na mainstream media at mga pahayagan sa Pilipinas kinumpirma ang pagbili ng Armed Forces of the Philippines at Department of National Defense ng 12 FA-50 Block 70 sa South Korea. Kinumpirma ng Departamento ng Depensa ng Pilipinas sa kanilang opisyal na Facebook account ang pagkuha ng Pilipinas ng 12 FA-50 Light Combat Aircraft. Dahil dito, magiging 23 na ang mga FA-50 ng Pilipinas, 11 ang lumang modelo at 12 naman ang mas advanced single-seater FA-50 Block 70. Ito ay kabahagi ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Ayon sa Department of National Defense, ang notice to proceed ay kanila nang ibinigay sa Korean Aerospace Industries nitong buwan na kung saan ang kontrata ay nagkakahalaga ng $700 million kung saan kabilang sa package ay ang mission equipment, integrated logistic support, training at logistic information system. Dagdag pa dito, ang delivery ng mga bagong FA-50 single-seater ay sa susunod na 5 taon at matatapos sa taong 2030.
Laban Pinas.